Good morning, sir. May I help you?
Gusto ko sana makausap mismo yung may-ari ng kumpanyang ito. Meron lang sana akong napaka-importanteng sasabihin sa kanya.
Okay po, sir.
Magandang araw sa'yo, Victor. May importante daw kayo sasabihin sa akin.
Opo, madam. Nandito ako para ipaalala lang sana sa inyo na nakasampung taon na po ako sa serbisyo. Madam, sa loob kasi ng 10 taon na paninilbihan ko sa inyo, hindi man lang umangat ang posisyon ko sa trabaho. Mas nauna pa, madam, umangat yung mga baguhan.
Ah, pasensya na, Victor. Kasi ang pag-akyat naman sa posisyon sa trabaho, hindi naman talaga nakabase sa tagal mo sa trabaho.
Ah, ganito kasi, madam. Meron kasi tayong manager na kakapanaw lang.
Ano naman ang koneksyon nung manager? Nung manager na pumanaw sa sadya mo dito?
Ah, madam, hihilingin ko sana sa inyo na kung pwede, ako na lang po ang ipalit nyo sa manager natin na kakapanaw lang.
Ah, sa akin, walang problema. Kasi sa tagal mo na rin sa trabaho. Karapat-dapat naman talaga. Ang posisyon ng manager natin nakapapanaw lang. Hindi ko lang alam kung papayag yung purinarya.
प्रश्न सोध्नु न।